Mentally draining talaga magbike dito sa Metro Manila, Greater Manila. Ang dami mo kailangang isipin. Tas yung mentally draining na yon, magmamanifest yun sa physical. So, oh, pagod ka talaga. So, ang dami mo kasi isipin pag nagbabike ka dito. Yung kasabay mo, yung lubak, yung tatawid, hindi mo, yung motor, <laughs> yung sasakyan, lahat eh. Yan! At welcome na naman sa isang episode. So, ang episode natin yan, ay sasamahan natin mag long ride at lumabas ng Metro Manila. Ito ang tropa natin si D G. So, ang target namin, Nuvali. Kaya let's go! Yan, nasa may Guadalupe na ako. Time check, four eighteen. At uh, ang meet up namin sa uh, Ayala at four A M. Late na ako. <laughs> Dij! Ayan, ride out na kami. At uh, susunduin namin sa kabila yung isa. Sa may Taguig na. So, let's go. Okay, dito na yung next stop namin. Sa Taguig Market ata to. At dito namin kikitain yung isa namin kasama. Okay, ride out na kami dito sa Taguig Market. At kumain lang kami sa McDo. Time check, five forty-nine. Uh, twenty-nine point zero nine na padyakan na ako. Rekta na kami Nuvali. So may isa pa kaming kasama, si Marbs. Uh, hanggang Alabang lang ata siya. Pero kami ni D G hanggang Nuvali kami. thirty kilometers from dito sa Taguig Market.
Dito kami dumaan sa may gilid ng may Laguna Lake, itong Manuel L. Quezon Street. Dahil pag sa service road kami, may required speed at awareness para hindi delikado dumaan sa service road. Mabibilis kasi yung mga sasakyan doon, motor, tas masikip pa. Kaya dito na lang kami sa may gilid ng Laguna Lake.
Medyo traffic na sa section na to dahil may talipa pa. Approaching main road ng Muntinlupa. Uh, tatawid kami sa kabila. Antayin natin si D G sa unahan. Daming jeep.
Onting background lang dito kay D G. So nagti thirty to fifty kilometers to dito sa may M O A o kaya sa Car Free Sundays Makati. Pero ang first time niya ay lumabas ng Metro Manila at sa kalsada mismo papadyak ng mahaba-haba.
Ingat, ingat. Ingat. Next time ulit. <laughs> Sige, next time, next time. Yan, at uh, kumalas na si Marbs dahil may lakad pa. At kami, rekta kami Nuvali ni D G.
Every twenty to thirty kilometers, tinatanong o pinipilit ko si D G na magpahinga at mag-refuel para hindi siya magbong.
So ayun, lagi kong chinecheck si D G kung okay pa siya. Dahil magkaiba naman yung naglalabs lang sa M O A and nagka-car free Sunday sa Ayala. May effort at nagsuspend ng energy, umiiwas-iwas sa mga nakaharang sa bike lane. Mga humihinto, may effort yun, di pa sanay.
Yun, malapit na kami sa Pavilion Road at uh, diyan kami kakanan. Kamusta ang ilang kilometers ka na? thirty? thirty pa lang. Nakapagod? Sakto lang. <laughs> Yun, at uh, pahinga, refuel para hindi mabong. Okay, ride out na kami sa seven eleven. Time check, seven thirty-five. forty-nine point seven six na padyakan. Sa Nuvali na kami. Magpapahinga na mahaba-haba. eleven kilometers galing seven eleven. Ah, hindi ko alam kung anong pangalan ng kalsadan to. Pero maganda oh. At mapuno at maluwag. Tapos pagtawid natin ng expressway ata, Greenfield Parkway. <clears throat> Doon tayo, Paps, Greenfield City. Okay. <clears throat> Oo. Medyo kinakabahan si D G. So ang ginawa niya, tumawid na lang siya. Pero okay lang yan for newbies. Safety ang number one. Kaya okay lang. Greenfield Parkway at uh, maganda tong lugar na to. At kalmado din magbike dito. Ganda talaga dito kesa sa ano, Balibago. Ahon na nga yun, tapos dahil pa sasakyan. Dito kalma-kalma lang. Ah, napakahabang false flat pala nito. one percent yung gradient. Woo! Mahabang ahon. Ahon yun eh. Oo. Mga three kilometers. Ha? Pagod na ako. Pwede na tayo magpahinga. Onting-onti na lang yung Nuvali. Pero baka pagod na si D J at kakain kami sa gusto niya. K F C! So baka kain muna, tas ikot Nuvali. Tanong natin siya. Yun, at dito na kami magpapahinga na mahaba. Uh, time check at eight thirty ata. sixty kilometers. K F C! Yum, yum, yum. <laughs> Naka one hour din kami sa K F C at pa-ride out na kami. Ikot na kami saglit sa Nuvali tapos uwi na din. Uh, time check, nine thirty-five, sixty point six na padyakan. Konti na lang, five kilometers tas uwi na din. Let's go! Approaching yung signage ng Nuvali. At uh, punta muna tayo dyan. Approaching Nuvali Lakeside. Nakapunta na din kami dito ni Sir Howard. Ngayon kami naman ni D J. Walang tao ngayon ah. Baka kasi maulan. Madaming tumatambay dito eh.
At maganda bisita namin ngayon. Walang tao.
Magkano ka ba? Mag
Kahit every ten kilometers tayo magpahinga.
Ha?
Okay lang. Kahit every ten.
Kung ano eh. Maano kasi ako, yung parang pagka napahinga na, matagal ulit mag ano, mag-init.
Hindi init. Okay, nakaikot na kami ng Nuvali na lake. Pabalik na kami. Time check, ten oh nine. sixty-two point seven nine na padyakan. Sumaglit na kami para makauwi din agad dahil pagod na.
Habang pauwi kami, ay tinatamaan na din ako ng pagod. At syempre, lagi kong tinatanong si D G kung pagod na siya para pwede kami magpahinga. O kaya, at least every ten kilometers ang aming pahinga.
At mas masarap na magbike ngayon dahil false flat to. At lusong-lusong na lang. Yee! At ayun, medyo mainit-init na. Mas nakakapagod na to. Nasa Biñan na kami. Maharlika Highway pala tong highway dito. Biñan Pavilion Mall. Time check, ten forty-eight. seventy-five kilometers sa Padyakan. fifty kilometers pa sa akin. thirty kilometers kay D. Hindi naman kami nagmamadali. Basta safe makauwi. Yun lagi ang goal.
Nung pauwi na kami ng Metro Manila, ramdam ko na na medyo nalalaspag na si D G. Kaya kahit medyo nauna ako, ay inaantay ko siya at sinisigurado ko nakikita ko pa din siya sa may likod.
Ah, refuel muna sa seven eleven dahil napagod si D J. At soft drinks. Eto, nasa may San Pedro na kami. At onting-onti na lang, Alabang na. Napapagod si D J sa madaming sasakyan dahil nakakapagod naman talaga yan. May effort ang pagsingit-singit at pag-iwas-iwas. Yun, at lumabas na kami ng Maharlika Highway. Dito na kami ulit sa Pagedli ng uh, Laguna Lake. Wala, bakbakan talaga sa highway. Quarter pounder and fries. Tapos tsaka ako, last thirty kilometers na din ako. Yun, at nandito na kami ngayon sa may Ayala. Time check, two fifty-nine. Papahinga nga lang ako. Kami, saglit sa Ayala Triangle bago kumuwi. Nandito na kami, Ayala Triangle. Time check, three oh three, one hundred six point five kilometers. Kamusta, pre?
<sighs> Pagod.
Wala na ba maisipa? Wala na maisipa? Meron pa.
Meron pa, kaso ayoko.
Eh, hindi pa, hindi pa nagbobong.
Ah.
Yung bong yung wala na talaga. Parang speed mo na lang ten kilometers per hour kahit paano.
Ah. Ano kasi ako eh, parang kailangan ano eh, nagtitira ako pang
Ah, pang-uwi. Eh, no? Konti na lang.
Yan, nandito na ako sa hidden bike lanes ng Marikina. Recap lang natin yung first long ride ni D J. Si D J, ensayado naman yun. Nag fifty kilometers yun, M O A laps. Tapos the trainer, tsaka nagka-car free Sundays. Sobrang napagod yun. At ang dami na namin pahinga. Isang beses, nagpapahinga kami pero naka-zone two pa din yung heart rate niya. Bakit kaya ganun? Ang pinakamalaking factor talaga dyan is mentally draining talaga magbike dito sa Metro Manila, Greater Manila. Ang dami mo kailangang isipin. Tas yung mentally draining na yun, magmamanifest yun sa physical. So, mapagod ka talaga. So, ang dami mo kasi isipin pag nagbabike ka dito. Yung kasabay mo, yung lubak, yung tatawid, hindi mo, yung motor, <laughs> yung sasakyan, lahat eh. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Time check, four twenty-two. Nakaka one twenty-four point nine na padyakan na. Bago natin tapusin ang episode, mag-iwan muna tayo mensahe. So ingat tayo lagi at enjoy lang natin ang kanya-kanyang journey natin. At sana matupad na lahat ng pangarap natin. Ang episode na sinamahan natin mag first long ride, si D G. Hanggang sa muli, salamat!